Magandang agham Pilipinas, kayo'y nakatutok sa DOSTv Bantay Bulkan. Pagbuga ng abo, naitala sa tuktok ng Bulkang Kanlaon kahapon September 8, 2025. Nakapagtala rin ang DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology o DOST PHIVOLCS ng 7 volcanic earthquakes at mahinang pagsingaw na umabot ng 75 metro ang taas. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga aktibidad na ito na ipinapakita ng Bulkang Kanlaon? Alamin natin mula sa DOST PHIVOLCS. Nasa kabilang linya si Ms. Mariton Bornas, Chief ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng DOST PHIVOLCS. Magandang agham, ma'am. Nakapagtala po tayo ng weak ash emission kahapon sa Bulkang Kanlaon. Anong oras po ito naganap at gaano po katagal ang naganap na ash emission po?
Kahapon po nagkaroon po tayo ng panibagong pagbuga ng abo mula po sa crater o bunganga ng Kanlaon Volcano. Ito po ay nag-umpisa ng 5:25 PM ng hapon at tumagal po ito ng halos isang oras. At ito po ay nagsaboy ng abo papunta po sa kanluran, timog kanlurang bahagi, yung west-southwest na upper slopes, no, ng Kanlaon Volcano. Ito na po yung panibagong pagbuga ng abo, na pinakabagong pagbuga ng abo. Mula pa po nung nagbaba tayo ng alerto ng bulkan nitong Hulyo at mula pa po nung pinakahuling pagputok nito noong March, sorry, noong May 13, 2025.
Nabanggit po ninyo, ma'am, no, na tinangay po ng hangin itong mga ash emission po na ito. May mga abo po bang napadpad sa mga lungsod o sa mga bayan po na malapit po sa Bulkang Kanlaon?
Okay, meron po tayong mga observations nung ash emission mula po sa ating mga netizens, no, at sa mga nakatira po sa paligid ng bulkan. Ngunit wala naman din po na abo na bumagsak po sa kanila. Medyo mataas po yung binagsakan ng abo, nandun pa po sa upper slopes po ng Kanlaon Volcano. Hindi po nakaabot sa mga municipalities at mga syudad sa paligid po ng bulkan.
Medyo may mga pag-ulan po tayo nitong mga nakaraan, ma'am. Maaaring makaapekto po ba ito sa magiging aktibidad ng Bulkang Kanlaon?
Maaari po tayong magkaroon ng mga minor laharic flows dito po sa western flank po ng bulkan. Ito po yung mga ilog na dumadaloy po papunta ng mga bayan ng La Carlota, siyudad ng La Carlota at Bago City, no? Meron din po tayong mga nagaganap na mga lahars, bunsod po ng malakas na buhos ng ulan dito po sa may bayan po ng La Castellana, nasa southern or timog na bahagi ng bulkan. At sa kasalukuyan po, meron po tayong geologists o geologic team na nag-iimbestiga po noong panibagong events nitong mga nakaraang linggo dito po na naka-apekto po sa barangay ng Biak na Bato dito po sa La Castellana.
Ano po, ma'am, ang kasalukuyang kalagayan ng bulkan?
Sa kasalukuyan po, nakakapagtala pa rin po ang Kanlaon Volcano ng katamtamang bilang ng mga volcanic earthquakes. Ito po ay pumapatak po ng between 5 to 10 events per day. Yung mga volcanic earthquakes po na nare-record sa Kanlaon ay kadamihan mga volcano tectonic earthquakes na siya pong uri ng lindol dulot ng pagbasag ng bato, no? So patuloy pa rin po ang pagbabasag ng bato sa ilalim ng bulkan. Ito po ay sa paghahanda ng major eruption po ng Kanlaon Volcano, no? Kung titignan po natin ang kabuuang bilang ng mga volcanic earthquakes o mga volcano tectonic events dito po sa Kanlaon, simula pa po noong 2017, ay umalagpas na po ng 4,000 mga events, no, ang nagaganap. At kung titingnan po natin yung medyo long-term na mga parameters ng Kanlaon Volcano, hindi lamang po sa kung anong nangyari kahapon o yung ano yung nangyari nung nakaraang linggo, kung hindi yung long-term po na datos na pinapakita nito ay talaga pong makikita natin na naghahanda po ito for a major eruption. Ang sulfur dioxide emission niya po ay medyo bumaba. Ito po ay bunsod ng hina po ng pagbuga ng gas dahil naninigas din po ang magma sa ilalim ng bulkan. Partially nabablock o nasasarhan po yung mga daluyan ng volcanic gas. Kaya po maasahan po talaga natin na medyo may mga panahon po na hihina ito. Ngunit kung titingnan ulit po natin yung medyo longer term trend mula pa po nung June 3, 2024, ay wala pong patid ang pagbuga ng sulfur dioxide ng Kanlaon Volcano na pawang kakaiba po talaga na ugali ng bulkan. Hindi pa po tayo nakakapag record ng ganitong uri ng behavior ng Kanlaon. Ngayon lamang po, no? At yung pagbuga po ng sulfur dioxide ay tumaas po ito ng lagpas 11,000 tons per day noong September 2024. So napakataas po ng mga volumes ng volcanic gas ang nilalabas ng Kanlaon. Ito po ay isang sign talaga na meron pong bumababaw na magma sa ilalim ng bulkan. So, kaya po itong mataas na levels ng sulfur dioxide ay indikasyon po na patuloy pa rin po ang pattern ng bulkan papunta sa isang major eruption.
Sa panghuli na lang po ma'am, saan po maaaring tumutok ang ating mga kababayan para po makuha yung mga latest update po dito sa mga bulkan po, specifically sa Bulkang Kanlaon?
Okay, sa ating pong mga kababayan na nasa paligid po ng Kanlaon at Mayon Volcano at pati na rin po sa mga nakatira sa mga aktibo po nating bulkan, mangyari lamang po na tumunghay sa pinaka-latest, no, na mga issuances at information patungkol po sa ating mga bulkan sa PHIVOLCS website, sa ating pong social media pages, nasa Facebook po tayo at nasa X na dati pong tinatawag na Twitter. No? At kung tayo po ay may katanungan, pwede naman po tayong mag-post ng tanong o question sa ating pong mga social media pages at atin pong sasagutin ang inyong mga katanungan.
Maraming maraming salamat po sa update na yan, Miss Mariton, at upang masiguro ang inyong kaligtasan, mahigpit pa rin pinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone at pinapayuhan rin na umiwas ang mga piloto sa pagpapalipad malapit sa tuktok ng bulkan at manatiling nakatutok sa DOST PHIVOLCS Facebook page at DOSTv Bantay Bulkan para sa mga latest update sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako po si Desa Maderal para sa DOSTv Bantay Bulkan.